So testingin muna natin kay Double Bell. So ilalagay natin si, unahin natin si ano. Ito pag sunod-sunod lang natin, no. So meron sa si ano kasi merong dummy na firing pin, no, si SRC. So aalisin natin to ngayon. Baka mahulog yung spring. Alisin natin yung dummy na firing pin. Alisin muna natin tong spring, yung sa nozzle. Okay. Tingnan natin kung papasok. So ayaw mag-fit, no, mga kabengbeng. Ayaw mag-fit kasi masyadong mahaba yung doon. Tingnan natin kung maiaasog. Ayaw, hindi pwede. Hindi siya maiasog mga kabengbeng. So sagad na. Sagad na siya dito. Hindi siya pwede kay Double Bell. Tapos meron din kasing ano si SRC, may isang tornilyuhan dito. So hindi siya pwede. Lagay muna natin ulit si ano dito. So next natin si WE na blowback housing dito kay Double Bell. So hindi rin, ayaw din. Ayaw rin niyang pumasok kasi mahaba dito. Mahaba, yan. Ayaw din niyang pumasok. So hindi rin siya pwede. Tanggalin ulit natin. Isa-isahin natin yan mga kabengbeng para alam nyo. Okay. So next natin si Tokyo Marui. Tokyo Marui ah. Dito kay Double Bell. Okay. So medyo pumasok siya kaya lang dito parang hindi siya fitted. Ayan. Parang ayaw niyang mag-fit dito. Ayan. Pero pumasok kaya lang ala, misalign din to. Hindi rin siya makaka-slide ng mabuti kasi mababa siya dito, no. So ayaw. Hindi siya nagpipit. So hindi rin pwede. Okay.
Yan, si Tokyo Marui. Si 1911. 1911 ng WE. Okay? Testing natin dito kay Double Bell. So, dito pa lang, alanganin na. Medyo malapad si WE na blowback housing. So, makitid si slide ng double bell. Hindi siya makapasok dito. So, hindi pwede. Okay. Next natin, ito si AA. Tanggalin muna natin yung spring. Si AA. Ayun, ito, pasok. Kaya lang, hindi rin pumit dito sa bandang likod. Ayan o. Hindi siya fitted. May gap. At ito, may tukod. Yan, may tukod yung tornilyuhan ng rear sight. So, tukod din dito. So, dito din, may tukod din siya kasi dito, kaya hindi siya makapit. Yan, isa pa yon. Ito din, ganun din, si WE, pang high kappa. So, tukod rin. Isa pa rin yun na hindi magpipit kasi yung tornilyuhan sa rear sight, ito, yan yung tornilyuhan sa rear sight, tumutukod. Siguro kung gusto nyo, alisin nyo to <laughs> para magkasya. Pero pasok siya dito. Yan, pasok. So yun yung tumutukod din na isa sa kanya, yung tornilyuhan. So yung tornilyuhan na to, ayan. O, next tayo. <clears throat>